Alright mga chinggo, good evening sa ating lahat. Woo! Bagyo! Bagyong Kristine! Ay, huminto ka na! Tumahang ka naman! <laughs> So yun nga mga chinggo, papasok tayo kahit uh, bumabagyo, di ba? Siyempre, empleyado lang tayo eh. <laughs> Ay, gagi! Ano to? Ba ba dito?
Few moments later.
Kasi doon lang. <laughs> It's Thursday evening. Papasok tayo. Ito. So traffic dito oh, sa kabilang side, papuntang Bicutan. <laughs> So sana ano, hindi hindi baha yung madadaanan natin. Tsaka sana hindi rin traffic. Kaya medyo maaga na akong pumasok ngayon. forty-five pa lang, lumabas na ako ng bahay. <laughs> So ayan, ito yung sitwasyon ngayon mga chinggo. Medyo malakas din ang hangin ha. So makikita nyo, grabe. Grabe yung ano ng ano, ulan oh. So yung sa hangin. Kahit kanina, nasa banyo na ako eh. Oh, kumakalabog yung pintuan namin. Hindi naman tayo magpapabilis. Alas otso pa naman yung pasok ko. So anong oras pa lang naman, mag alas siyete pa lang. Wow, lakas ng hangin. Ito lang magiging concern natin mga chinggo. Oh, woo! Ito lang magiging concern natin mga chinggo. Lang talagang baba dun sa mga lugar na dadaanan natin. Okay naman dito sa express. Wow! Oh, mabilis lang naman yung biyahe dito sa may express papuntang EDSA. Oh, hindi ko lang sure pagdating sa EDSA. <laughs> Alam niyo naman dun. Stay safe. Ingat po sa mga taga Bicol. Grabe yung baha sa kanila. Tsaka sa may Sariaya, ano, Batang, ah, Sariaya, ano, Quezon. Pati rin sa Lian, Batangas. Kita ko rin, ano eh. Binabaha na rin dun eh. So ingat, ingat pa tayo dyan mga chinggo. So malapit na tayo sa ano, EDSA na. O ganun din. Parang mukhang maluwag din dito eh. Tapos may mga puno-puno ng sanga dito. Delikado. So hindi naman matraffic dito sa EDSA. Maluwag naman. Hindi ko lang sure pag papuntang ano, north sa Guadalupe. Yan, dahan-dahan na tayo dito. Ay, mukhang matraffic banda dun oh. <laughs> Kitang kita yung ilaw eh. Uy.
Ah, lakas ng hangin. Oh.